Puro sanga na lang siya, ayan oh. Ubos na yung mga dahon. Winter season na dito sa Japan. Ano pa lang naman ngayon? Still autumn season pa rin siya ngayon. Mga December 21 ang start siguro ng winter season dito sa Japan. Pero wala na siyang mga ano dahon, naubos na. Puro sanga na lang. Yan ang nangyari. Walang katao-tao ngayon. Walang tao dito sa park. Hindi maganda panahon. At dito kami sa may laundry coins shop. 11:30 na. Ang sarado nila 12. Nag-dryer lang kami ng clothes dahil sira yung dryer namin. Ito. Straight na straight dito yung ano, sinag niya. Kaso hindi makita ng cellphone ko. Hindi maganda yung kuha ng cellphone ko. Bibili ako ng rice sa may ano, vending machine. May ulam pa. Nagluto kasi ako ng ulam. Wala naman akong rice. Bibili na lang ako sa vending machine yung rice. Ayan siya sa umaga, oh. Ayan. Ayan na yung nangyari sa puno, oh. Puro sanga na lang. Nalagas na siya lahat. Kasi magwi-winter season na. Kaya naglagas na yung mga dahon. Puro sanga na lang natira. Ito siya sa papagmaliwanag pa. Ito yung mga display nila dito sa park. Yan, oh. Mamaya mag-ilaw yan. Mga ano, kapag madilim na mga 5 or 6, yan, sisindihan na nila yan. Sunset na. Maganda yung ano weather today, kaya maraming tao sa labas sa park naglalaro. Simula pa kanina yan, umaga. Kahapon ano, maulan. Check ko kung open to. Sa loob kasi yung vending machine niya. Doon ako bibili ng rice. Yung nasa box.
Dito, check natin. Sayang tong lugar na to, oh. Parang masyado, every, not, hindi siya regular na may ano, may, nagagamit. Kapag may mga event lang. Yan, oh, maganda sana itong ano, oh, pag may mga tinda sila. Dito ako bibili, yan. And 24-hour hot menu casual frozen foods, yan. Itatry ko yung, natry ko na rin naman yung ano dito. Hindi nga lang siya ganun ka sarap. Try natin siya. Ito ang bibilhin ko yung rice with toppings, 370. Medyo may kamahalan. Naghulog na ako ng 3 coins. Ang 100, ang 1 coins sa Japan, ito, 100 coins. Ang equivalent nito sa peso is ano eh, pag exchange rate, siguro nasa 40 plus, 45, 47. Pero dito mura lang siya, coins, parang piso lang to dito sa Japan. Naghulog na ako ng 3. Tapos ito, ang pwede mo lang ihulog na coins, 10 yen, 50 yen, 1 haku yen, o 100 coins, tsaka yung buong 500. Ayan. Tapos, meron ba o wala? Ay, bumalik yung pera ko. Mukhang wala na. 1. Ay, bumabalik. Bakit? Ano? No highs. Ano yun? Negative 23. Ay, wala. Wala siya. Na yung mga puno, puro sanga lang nga lang. Nalagas na yung mga dahon niya. Yan na lang ang natira. Pero maganda pa rin yung ano niya. Maganda pa rin ang view niya. Kahit sanga na lang, di ba? Yan na lang siya, oh. Maganda pa rin siya. Kahit sanga na lang siya, di ba? Oh, yan. Sunset na. Yan siya, oh. Yan yung mga puno. Kita niyo ba? Puro sanga na lang. Yan, oh. Yan yung bike rides. Open pa. Hanggang 5 yata. Yan, oh. Tayo. Yan yung bike rides nila. Diyan, paikot-ikot lang. Bike rides. Yan yung mga puno. Yan, oh. Puro sanga na lang siya.
Ang cute ng mga ano, bicycle. Iba't ibang design, oh. Bicycle rides nila, iba't ibang ano design. Ayun, oh. Sunset. Ay. Yan. Yan. Malamig-lamig na. Malamig na sa labas. Pag wala kang jacket, malamig na. Kailangan may jacket ka na paglalabas. Yan siya, yan. Yan, yan. Yan. Marami pang sasakyan sa parking. Maganda, maganda kasi weather ngayon eh. Kaya marami mga bata. Yan. Ayan siya, yung punong ano, paborito ko dito. Nag-iisa dito sa area na to. Tapos ang laki niya. Ayan siya. Ayan. Siya. Ang ano, nakita ang kanin. Tinatamad na ako pumunta sa ano, sa Family Mart. Medyo malayo-layo yun pag nilakad mo. Magpapasta na lang ako uli. Pasta. May dalawang Pilipino doon, oh. Babae at lalaki, 10, 8, parang mga nasa 20s.